Mahal, kailangan na talaga natin iparehab si Kikay. Kasi kung dyan lang siya, hindi gagaling yan. Paulit-ulit lang yung mangyayaring ginagawa niya.
Kaya nga mahal eh. Kaya nga pumapayag na rin ako na iparehab yung anak natin. Kasi kaninang tanghali, gustong patayin ni Kikay si Pongpong, kagaya ng nangyari sa inyo nung gabi.
Oh, nasan ka? Bakit naulit na naman yun?
Eh mahal, bibili sana ako ng almusal namin eh. Hindi ko naman akalain na ganun yung mangyayari.
Bakit mo naman kasi iniwan? Dapat si Pongpong yung inutusan mo. Alam mo naman yan si Kikay. Ikaw lang ang kilala.
Pasensya na mahal ah. Akala ko kasi hindi magigising agad si Kikay. Si Pongpong naman, nagpapahinga pa, kaya hindi ko na lang inutusan.
Sige, mahal. Basta bukas na bukas, asikasuhin na natin yung pagpaparehab natin kay Kikay.
Sige mahal, para magamot na yung anak natin.
Mahal, dadalhin na yung anak natin sa mental. Wala naman kasi tayong magagawa eh. Dahil yun lang ang paraan para gumaling yung anak natin.
Kaya nga mahal eh. Kahit alam kong masakit para sa akin, tatanggapin ko dahil yun lang ay makakabuti sa kanya.
Ma'am, sir, aalis na po kami para po madala na po yung anak niyo sa mental.
Sige po, ma'am. Anak, alam ko gagaling ka. Namimiss ka namin.
Ma'am, sige na po. Nadali na po natin.
Nay? Nay! Nay, namiss po kita.
Anak, miss na rin kita. Buti naman at magaling ka na.
Nay, ano pong magaling? Eh, wala naman po akong sakit ah.
Eh di bali na anak, huwag mo nang isipin yon. Ang mahalaga, nandito ka na. Anak, simula ngayon, hindi na mangyayari sa'yo yung nangyari sa'yo noon.
Hay naku si nanay, kung ano-ano pinagsasabi. Nga pala, Nay, nasan po si tatay tsaka po si Pongpong?
Ay, yung tatay mo anak, nasa trabaho. Si Pongpong naman, nasa eskwelahan.
Ganun po ba, Nay? Nay, baka po pwede tayong magala-gala. Namiss na po kasi kita kasama eh. Doon po sa laging pinupuntahan natin, sa tabing dagat.
Sige anak, walang problema. Sige tara.
Tara, Nay. Nay, nandito na po tayo. Nay, tara, dito tayo, Nay!
Kikay anak, magdahan-dahan ka, baka madapa ka.
Nay, bilisan mo, Nay! Dito tayo, Nay!
Nay, ngayon na lang po ulit tayo nakapunta dito, no? Walang pinagbago, Nay. Ganun pa rin po. Ang lakas ng hangin, tsaka po malamig.
Oo nga anak eh. Tsaka timing yung punta natin dito. Hindi mainit, tsaka walang ulan.
Nay, mas maganda po sana kung kasama natin si tatay tsaka si Pongpong. Nay, pwede po ba pag day off ni tatay, balik po tayo dito, ah.
Oo naman anak, balik tayo dito sa day off ng tatay mo. Tsaka magluluto na rin ako para may pagkain tayo dito.
Sige po, Nay, ah. Promise mo po sa akin yan.
Promise ko yan sa'yo. Nga pala anak, bakit nga pala nawala ka sa katinuan?
Ha, Nay? Ano pong nawala sa katinuan? Ang natatandaan ko lang po, niloko ko ng boyfriend ko, si Aaron po.
Ano anak? Aaron? Taga saan naman siya? Kikay anak? Anak? Kikay? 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 Kikay ano?
O, mahal, anong nangyari sa'yo? Ba't bigla kang umiyak?
Mahal, napanaginipan ko si Kikay. Nakauwi na siya at magaling na siya. Miss na miss ko na siya, mahal.
Huwag kang mag-alala, mahal. Konting tiis na lang. Makakauwi na rin si Kikay at makakasama na rin natin siya. Sige na, mahal. Matulog na ulit tayo.
Mahal, gabi, napanaginipan ko si Kikay kaya ako umiiyak. At tinanong ko siya kung bakit siya nawala sa katinuan. Ang naaalala lang daw niya, niloko daw siya ng boyfriend niya at Aaron daw ang pangalan.
O, mahal! Taga saan naman yung Aaron na yan?
Tinanong ko naman, mahal. Kaso, bigla na lang ako nagising eh.
Mahal, yung kaklase ni Kikay na lagi niya pinupuntahan. Puntahan kaya natin ngayon. Tanungin natin, baka kilala niya yung Aaron.
Sige mahal, puntahan natin. Baka sakaling kilala niyo si Aaron.
O sige, mahal. Pong, maiwan ka muna dyan ha. Aalis lang kami ng nanay mo.
Sige po, Tay.
Tara na, mahal.
Mga pre, alam niyo na ba yung balita? Si Kikay, pinarehab na kahapon.
Totoo ba yan, Benz? Hindi ibig sabihin, gagaling na si Kikay.
Oo pre, malamang gagaling talaga yun. Pero ang hindi natin alam kung aabutin ng buwan o taon.
Mga pre, pag gumaling si Kikay, tayo tuturo yun. Kung bakit siya nagkaganon, dahil sa atin.
Kaya nga eh, talaga mayayari tayo na ito.
Huwag kayong mag-alala mga pre. Siguro naman, kahit gumaling yun, hindi niya maalala yung mga ginawa natin sa kanya. Kaya huwag kayo kabahan.
Sa bagay, baliw na naman siya eh, kaya di niya na maaalala yun.
Huwag na natin isipin niya mga pre, maginom na lang tayo.
Sige, ako na bibili. Magpakasaya na lang tayo.
Sige.
Di ba, Negro? Kilala mo yung jowa ni Kikay? Kaibigan mo ba yan?
Hindi, Tin, pero kilala ko yun. Ba't mo ba natanong?
Hindi kaya yung jowa ni Kikay ang dahilan kaya nawala sa sarili si Kikay.
Ayun nga rin yung iniisip ko eh. Siguro, may kinalaman si Aaron dun sa nangyari kay Kikay.
Negro, alam mo ba kung saan tumatambay yung jowa ni Kikay?
Oo, Tin, alam ko kung saan tumatambay yun.
Tara, Negro, punta natin. Baka sakaling pinag-uusapan nila yung nangyari kay Kikay.
Sige, Tin, pero mas maganda, huwag tayong magpapakita sa kanila para marinig natin kung anong pinag-uusapan nila.
Tara na!
Tara. Tin, bilisan mo. Baka nandito pa sila Aaron. Dito lagi silang tumatambay. Tin, sakto. Nandito sila Aaron, nagiinom.
Paano kaya natin maririnig yung pinag-uusapan nila?
Tara, Tin, doon tayo sa may gilid para marinig natin sila.
Tara.
Tara, Tin, dito tayo.
Ron, hindi naman pala matutuloy yung uwi ng jowa mo na nasa probinsya eh. Hindi sana, hindi mo hiniwalayan si Kikay. Wala tuloy tayo mo ito.
Di ko naman alam na hindi pala matutuloy uwi niya eh. Hindi sana, di ko niwalay si Kikay.
Oo nga Ron, pwede sana, nakaisa pa kami ni Arbenz doon. <laughs>
Loko ka talaga, Dong. Pero Ron, matanong ko lang, bakit nga ba pinagala mo sa amin si Kikay? Sabihin mo na yung totoo, wala naman na si Kikay eh.
Oo nga Ron, bakit nga ba?
Totoo nun mga tol, nabuntis ko talaga si Kikay. Natakot lang ako na baka malaman ng girlfriend ko, kaya pinagalaw ko sa inyo. Kung sakaling may mabuo yun, isa sa inyo ang sisihin.
Sira ulo ka, Ron. Ayun pala yung dahilan kung bakit pinagamit mo sa amin si Kikay. Pero ang totoo nun, paldo talaga kami ni Badong. Di ba nga, Dong?
Oo nga Ron, kaso hindi na maulit yun, binaliw mo eh.
Sabi na nga ba, Tin eh, sila may gawa nun. Kaya nabaliw si Kikay.
Paano kaya natin sasabihin sa mga magulang ni Kikay ito? Baka kasi di sila maniwala. Wala kasi tayong ebidensya.
Bakit, Tin? Ebidensya naman yung narinig natin ah.
Kahit na, Negro, kahit narinig natin yung pinag-usapan nila, wala pa rin tayong ebidensya. Mamaya, tayo pabalik rin yan eh.
Sabagay, Tin.
Wala eh, uto-uto kasi yung babae na yun. Pero sayang talaga siya.
Sayang talaga yung si Kikay. Pero hanap ka na ng bago natin pagtitripan para naman makatikim uli kami ni Badong.
Oo nga Ron, nakakamiss kaya.
Go!
Mahal, gabi, napanaginipan ko si Kikay kaya ako umiiyak. At tinanong ko siya kung bakit siya nawala sa katinuan. Ang naaalala lang daw niya, niloko daw siya ng boyfriend niya at Aaron daw ang pangalan.
O mahal, taga saan naman yung Aaron na yan?
Tinanong ko naman, mahal. Kaso, bigla na lang ako nagising eh.
Mahal, yung kaklase ni Kikay na lagi niya pinupuntahan. Puntahan kaya natin ngayon. Tanungin natin, baka kilala niya yung Aaron.
Sige mahal, puntahan natin. Baka sakaling kilala niyo si Aaron.
O sige mahal. Pong, maiwan ka muna dyan ha. Aalis lang kami ng nanay mo.
Sige po, tay.
Tara na mahal.
Mahal, sakto. Andun si Iya sa labas oh.
Tara, puntahan na natin para makausap na natin siya.
Ah, Iya, pwede ba kitang makausap? May tatanong lang sana ako.
Sige po, tita. Ano po ba yung itatanong niyo?
Nakausap ko kasi si Kikay sa panaginip at nabanggit niya sa akin yung pangalang Aaron. Tatanong ko lang sana kung kilala mo siya.
Opo, kilala ko po yun. Yun po yung laging binabanggit niya sa akin, yung jowa niyang si Aaron.
Iya, alam mo ba kung saan siya nakatira?
Hindi ko po alam kung saan po siya nakatira, pero alam ko po kung saan po sila tumatambay.
Iya, pwede mo ba kami samahan?
Sige po, sasamahan ko po kayo.
Tara.
Sige, tara.
Tita, sana po nandun siya nakatambay. Tita, sakto po, nandun siya.
Iya, sino ba dyan yung Aaron sa tatlo?
Tita, yung nakaitim po na pink yung shirt.
Sige, Iya, maraming salamat.
Sige po, tita, dito na po ako.
Tara, mahal, puntahan na natin.
Boy, ikaw ba yung Aaron?
Opo kuya, bakit po?
Kami yung mga magulang ni Kikay. Tatanong ko lang sana kung anong ginawa mo sa kanya.
Anong ginawa? Wala po akong ginawa sa anak nyo.
Huwag ka na magsinungaling pa! Dahil ikaw ang dahilan kung bakit nawala sa katinuan yung anak ko!
Kuya, bitawan niyo po ako. Wala po akong alam sa sinasabi niyo. Kuya!
Huwag mo naman ganyan yung kaibigan ko. Wala naman kayong sapat na katibayan eh. Tsaka ano po ba nangyari sa anak niyo?
Dahil sa lalaking to, nawala sa katinuan yung anak ko. Kaya ikaw, umamin ka na. Huwag ka na magsinungaling pa.
Sige kuya, iharap niyo sa ano anak niyo. Pero pag napatunayan ko na wala akong kasalanan, pwede ko kayong kasuhan.
Kaya nga kuya, tsaka huwag ka mananakit dahil maling-mali yung ginagawa mo.
Tara na, mahal. Mahirap talaga magbintang, lalo't wala tayong sapat na ebidensya na siya yung gumawa nun sa anak natin.
Pero pag napatunayan ko na ikaw ang gumawa nun sa anak ko, mabubulo ka sa kulungan.
Sige kuya, pag hindi mo napatunayan ang pagbibintang mo, ikaw ang mabubulok sa kulungan.
Tara na mga pre, huwag nyo na intindihin yan. Wala tayong mapapala dyan.